Tingnan niyo ho ang aking inay. Panay na naman ang paglalagay niya ng sunscreen. Sumanscreen na na sumanscreen.
Siyempre, di kaya ikaw naman ang nagturo sa akin na laging iingatan ng ating balat. At ako'y nagkakaedad na dapat kumbagay masugpo ang pagdami ng mga.
Oo nga. Eh para sobra naman kayo. Para mayat maya naman ay sunscreen kayo na sunscreen.
Hayaan mo na, iyan ang kaligayahan. Ay, sa tunay na buhay ko, inay, ako hindi nagme-make-up.
Oh.
Hindi ako nagpupulbo.
Oh, eh kayo totoong may paggayan pa, may pag...
Oh, ari lamang. Sunscreen lamang, ari gang sunscreen na, ari pagbabawalan nyo pa sa akin. Oh, eh, sasabihin ko kayo sa ano, sa may-ari nito.
Oh, sige, mag-sunscreen kayo, mag-sunscreen.
Sige. Kita mong ako'y supply no ng sunscreen. <laughs> Hello, Ma'am Jo.
Tara.
Ayan, eh, talaga namang maganda.
Bigla kayo laging, bigla kayo nakagayaan yung inyong buhok. Totoong naka, ano gayan.
Halay, ari, babanlawan ko pa, ari, ah.
Ah, kulay. Nagkulay, oo nga.
Hindi kanina nakita mo kayo nagkulay. Ba? Eh, di, ari, babanlawan ko mamaya.
Nagkulay nga pala kayo.
Eh, sana ako.
Bigla kayo totoo nagagayan pa.
Eh, syempre.
Dapat kahit anong hitsura ninyo, ay sasabihin ninyo, haharap kayo kay Miss Maricel, the Diamond Star.
Oh. Miss Maris, the Diamond Star. Oh, eh, kaya nga, kailangan naman ako naman eh, presentable.
Oh,
Ang buhok ay hindi namumuti day yan. Oh, maganda, malay mo, maka-timing, makapagpa-picture.
at least nagpapakatotoo kayo.
Ala naman. Ang iyugang inay, ayaw mong maganda-ganda naman sa paningin ng iba.
Oo nga, oo nga, oo nga, tama nga, tama.
Kung nga ko, inay, gusto mo ikaw lang ang maganda.
Alo, ako hindi maganda.
Kita mo ganyan si Miss Maricel Soriano, mapagkwentuhan lang natin. Ano, tuwan-tuwa ako nung nakita ko naka-eksena mo pala siya doon sa, ano nga, title 3 in 1.
Oh. Oh, yan, ah, sige. 3 in 1.
Ayan, hi Miss Maricel Soriano, ikaw ay sobrang iniidolo ko. Ay, alam mo ba, Queen, ay bigay sa akin pa ipakikita yan. Yan ay ano, noong mga panahong ako'y nag-aaral, elementary ako noon, high school, elementary.
Oh, doon sa akin. Mm. Ba, hindi ninyo alam kung ilang anak ko po, Diyos ko.
Basta, elementary ako noon nga. Kaming ng mga kaklase ko'y pahiliang-pahilian ng notebook.
Oh.
Sabi ko, ipinakikita ko yung notebook ko. Yung uso naman noon eh, yung mga ang cover ng notebook ay mga artista.
Mga artista.
Nako, puros Maricel Soriano ang aking ano, ang nasa sa oo, lagi ko yung tinitingnan, tapos ipinanunood ko yung mga palabas niya, mga pinulot ka lang sa lupa, yung mga gayang,
Ang cover na notebook ninyo. Oh, magay, ah, may isa lang kita iibigay. Ay, mga gaya. Tika, may gaya.
basta, madam, mga ano ngayon,
Yung Terry. Wag ba ako matete?
yung ano, yung gang pumatok sa takilya na separada.
Ah, separado.
Yung I don't need a parasite.
Yan, oh, bagay, parang bagay na bagay sa inyo.
Yan. <laughs>
Bagay na bagay sa inay. Tay, subukan na.
Ala, hindi na, ayoko.
Oh, sige, subukan ninyo yung uli, yung kanina.
Basta, ayoko. Ala, wag na, wag na. Basta, yun yung,
Oh, sabi, I don't need a parasite. Sabi sa akin gayon.
gustong gusto ko yan linyahan niyang yaan. Kaya, naku, sana naman eh, ako magkaroon ng pagkakataon mamaya makapagpalitrato.
Oo, magpapabigay, hindi sa bait naman.
Kahit kaputol laang.
Sobrang bait na, oh, yun na ipapayag. Diyos ko, kayo pag naman ng...
Naku, ay, Queen, ikaw na may maghanda ng linya para sa kanya mamaya. Dapat may alam ka rin na linyahan ni Miss Maricel Soriano.
Oh.
Anong alam mo?
Ay di.
Huwag mo ako materi-teri! <laughs> Hindi ka ganyan.
Basta, alam mo
Yung tanong ko, sagutin mo. Are you husband?
ganyan si Miss Maricel Soriano, kahit anong linya ang ibigay mo diyan, kahit anong role, talagang kayang-kayang gampanan.
Ano ka? Ay, oo naman. Kaya nga, the Diamond Star. At, eh, maiba ako. Nasa saan na bagay yung notebook?
Aling notebook?
Yung pinagmamalaki ninyo. Nasabi niyo, kay cover ninyo, nung kay elementary.
Ariate ko na papaano, ilang taon na ako ngayon. Aba, ay ako'y maya-maya pa'y senior na. Ano ka naman nakarni pa ang notebook na yan? Ikaw nga.
Yun, inay, dapat tinatago, iniingatan.
Ala.
O, kung iningatan ninyo.
Ay kita mo baga, nagbagyuhan na. Oh, tapos ako'y nagkaasawa na. Ay malay ko kung saan na dinala ng mga inayang naiwan kong gamit dito sa bahay. Oh, eh syempre ako'y lumipat na ng bahay.
O, kung yun ay iningatan, dapat yung gayon, ingat na ingat ninyo. Tawaray na nakikita na ko, ari, ma, ipapakita ko sa aking anak, sa ano, ganyan.
Totoo ka naman.
Nako, Diyos ko, ano
Ala, ya ina eh, paanhin eh.
ay, sulong magpagawa kayo ngayon.
Ay saan?
Ano saan?
Di ka naman eh, aryata si inay, li ko napapaano. Ala, basta akong papalitrato, yun, tapos.
Kahit mukha
Yun na lang.
ko na lang ipaano <laughs> ninyo.
Ay, talagang excited ako.
Ang inay ho, ay excited na excited nang makita ang The Diamond Star.
Yes. Sana makapagpa-picture ako diyan sa kanya.
Talaga na. Ako may picture na. Mamaya uli para dalawa.
Di mo man lang ako na ipa-shout out, alam mong birthday ng iyong inakahina mo garin.
Ay di mamaya! Diyos ko po!
Diyos ko, ikaw ang walang kadiska-diskarte to.
Inay, nakakahiya naman.
Dapat eh, ba't ka mahihiya eh, kaya yapusang-yapusan.
Yung gano'n naman, syempre, ala, syempre, shootingan, shootingan. Oh.
Nagyayapusan kayo, kita ko. Kung hindi mo man lang,
Ayun lang. Inay, yun ay madali ang pa. Syempre, ako naman, ibilang first time ko namang ano, alangan di ka man ikaw ay first encounter. Ikaw ay agad ay dadali ng pagpapa-shout out. Ay, baka naman sabi sa akin, eh, aba, ito si Queen ay masyadong abusado.
hindi naman bongga.
May picture na, ay may shout out pa.
Abusado agad?
Hindi. Syempre, ano, may hiya rin kay inay. Pag naman kayo siguro nasa katatayuan ko din, ay baka naman kayo mahiya rin.
No, nasa tama na.
Lalo na kayo, hindi man lang kayo bumaba na sasakyan. Inyo na, no. Nain ina kayo doon sa sasakyan.
Ay, paano ga naman ako bababa? Ay baka sabihin eh, bawal.
Talaga pwede nga kayo mag-artista.
Sadya, alam Maricel Soriano ako.
Siya. Taray, kaya nga. Naku po, ang ina may pag-atungal.
Tama na, ako'y naiiyak, ako'y naluluha.
May pag-atungal pa din ngayon. Aba, tingnan mo.
Ano? <laughs>
Oh, iyak mo na, iyak. Umiyak ka.
Ariata ay ko napapaano.
Ay, naku, Diyos ko. Ako mamutas ng tawa din.
<laughs> Alisin mo na naman yung camera na yan.
Iyak.
Grabe ka naman, Queen.
Umiyak ka muna.
Ay, tanggalin mo na naman iyan.
Umarap ka dito.
Yan na ano ko ng ano, yung kinulay ko. Ano ba yan? Baka ako mabulagan.
Yeah! Yan ang kinulay ka. Layo naman.
Baka natulo.
Ang inay.
Natulo ang aking ano, ang aking kulay ng buhok.
Ah! Natulod ang kulay ka. Layo, inay. Wala natulod yan.
Ah, baka nalagyan ako ng sunscreen.
Ay, nanag. Ang daming dahilan.